Magandang araw! Kamusta po kayo? Ako po pala si May from Odiongan, Romblon. Ngayong araw, sarado muna ang tindahan. Gagala na naman ang titang ina nyo. Napatulog ko na rin ang bata. Naligo na ako agad at nag-prepare ng mga dadalhin. Nagkayayaan naman mag-dive ng biglaan. As usual, ito talaga yung planong nakukulayan. At ito, pumunta na ako kina Lay para makasabay papunta sa lugar na napag-usapan. Dinaanan na rin namin si Phil at si Coach Kit. After ng ilang minuto, nakarating na rin kami dito sa Ferrol. Sana huwag kayong magsawa. Dito lang din kasi ang kalma ang dagat. Hayaan nyo sa susunod sa ibang diving spot na naman. Maalon pa talaga ngayon kahit summer na. Pero sobrang nakakaaliw din dito, lalo na maraming isda at magaganda ang corals. Bago lumusong, kailangan rin maglagay ng proteksyon sa araw. Ang ganda nitong Adorn sunscreen. Halatang gamit na gamit ko talaga. Kahit sa tubig ka, hindi talaga madaling matanggal. Ilalagay ko po ang link sa taas. Salamat Coach Kit sa pa-aura, the best ka talaga. Ito, pagoda ng mga ante nyo. Napagod ka kalangoy dahil sa lakas ng alon. Dito na rin pala kami nagtanghalian habang nagchichismisan. Joke lang. Gumayak na rin kami agad para makauwi at makapagpahinga. Para rin makapagbukas pa ako ng tindahan. Salamat po sa pagsama. Ingat po kayo. God bless.